Higit 3 oras nang inaapula ng mga bumbero ang sunog sa isang bodega sa border ng Taytay Rizal at pinagbuhatan sa Pasig City. Hanggang mag-aalas 9 ng umaga, maitim pa rin ang usok na lumalabas mula sa ikalimang palapag na gusaling impaka ng spare parts ng mga bisikleta sa bahagi ng Lawrenceville. Umabot sa unang alarma ang sunog na sumiklab bago mag-alas 6 ng umaga, pero kontrolado na ng Bureau of Fire Protection. Swerteng may kataasan ng 5-story building at hindi nadamay ang mga katabing establishmento. Pero pahirapan ang tuluyang pag-apula dahil hindi basta residential ang gusali gaya ng napaunang ulat at may mga nasunog ding inimbak na tela. Sa baba, makikita ang pinakatindahan ng negosyo kung saan sinasabing may narinig na pagsabog ang mga residente, bagay na under investigation pa rin sa bahagi ng BFP. Pansamantalang isinara sa motorista ang Sandoval Avenue dahil sa pila ng mga bumbero, pero binuksan din makalipas ang halos isang oras. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.